Pero una, nung presscon nga, laglagan na.
Hmm. Hmm.
Nilaglag na niya si Año tsaka si Esperon na kasama daw dun sa alam daw yung nangyari, 'di ba?
Mm. Hmm.
Ang, ah, pahiwatig niya, eh, nasa gobyerno ni P B B M si Esperon, ah, si
Mhm.
Oo.
si si Año, eh, 'no?
Anyo.
Ah, ibig sabihin ay, ah, kuwan 'yan, ah, kasabwat. Ang, ah,
Mm.
Mm.
pero 'yan kasing mga nilalaglag niya, 'yan ay kanyang, ah, underlings. Ibig sabihin may command responsibility, kailangan susunod yang mga 'yan, 'di ba?
Mm. Hmm.
Hindi naman 'yan kuwan, eh, hindi naman 'yan presidente, eh. Kaya naghu- naghuhugas kamay siya, eh, sa paglaglag niya na hindi lang ako ito, eh, marami ito.
Mm. Mm. Sabi nga niya 'yon, "Hindi lang ako ang nagdesisyon niyan."
Oo.
Sabi niyang gano'n, eh, oo.
Oo. Eh, hindi puwede yun, eh, ikaw yung presidente, eh. The buck stops with you, 'di ba?
Mm.
Hmm.
Mm.
Hindi mo puwedeng ilaglag yung mga underlings mo dahil siyempre hindi naman puwedeng hindi sumunod 'yan sa'yo, 'di ba?
Mm. Oo.
Mhm.
Sinabi mo na oo, 'pag sinabi mo na na bibitawan natin yung B R P Sierra Madre, pabayaan natin gumuho, 'no, hindi 'yan desisyon ng ah, yung underlings, desisyon mo 'yan.
Ang final decision sa pangulo. Mm. Hmm.
Yung kausap
Mhm.
Mm, maaaring nag-ad- maaaring nag-advice sila, pero ang final decision sa kanya pa rin.
ng China Puwede ngang nag-advice against, eh, 'no?
Yun nga, exactly,
Mm.
Hindi natin alam kung anong nangyari, 'di ba?
oo. Mm.
Pero, ah, yung puwede lang gumawa ng deal sa China yung presidente, 'di ba?
Mm.
Mhm.
Hindi naman kakausapin ng China si Esperon, si Año, si Lorenzana, kakausapin nila yung bossing, 'di ba?
Mm. Oo.
Mhm.
Mm, tagapagtaguyod.
Kaya nga inuulit ko, the buck stops with the boss. The
Mm.
Mm.
buck stops with the president.